Tabiran ka.
Ay, may balot.
Pupunta kami sa Mangaldan. Bibili kami ng aming food pang Boodle Fight. Ayan. Sa kainitan ng araw, katirik-tirika, Diyos mio, Marimar, napakainit dito sa Pangasinan. Diyos ko po. So, ayan.
Let's go!
Ay, ang init. Ang dami namin. Bibili lang kami ng ano, para kami magbi-beach. <laughs> Mag-outing.
Grabe kayo.
Too late na yung ganyan nila na late.
Mga
Sana.
Okay, we're here. Yan, oh. Bayan ng Mangaldan, lalawigan ng Pangasinan.
May fight.
Wala na din.
Anong bibili natin? Yung bangus?
Ito yung listahan eh.
Akin yung listahan.
Ito yung listahan.
<laughs> Muna ng agat.
Ginger.
Ginger.
Ginger pa. Ikaw lang sinusundan. Sige, tito.
two fifty.
Talong.
Tabiran ka.
Ay, may balot.
Ano yan?
Talong ate.
Talong, tito. Ayun na talong.
Ah, may good ya.
Goods din, goods.
May good come on.
Buti banta.
Ilang kilo?
Pina-import.
Thank you.
Ito, twenty-five kalahati. thirty-five kalahati. thirty-five kalahati. thirty-five kalahati, oh.
two hundred. Sige, ako mabalot. <laughs>
Kano liempo? three ninety. Oh, ito ba? Maganda dito?
Oo.
three ninety kilo? Ito may buto-buto. Ito wala.
Ito kasi, namimili.
Dalawa mo, dalawang kilo.
Dalawa.
Ayan. Kami pa freebie pa si ate niyan. Yeah. <laughs> Ayan. Joke lang. Sa mga bata lang ha?
Ihaw.
Ganito lang po ba? Or mga bata?
Oh.
Bangus, doon. Wala dyan. Piliwan ka pala lang.
Okay na siguro isang kilo. Marami na rin pala. Oo, marami na partner yan. Isang kilo na.
Mga nakaibang isa, okay bangus yun.
four twenty po.
Ate, saan galing yung bangus mo?
Talaga. Ito pa isang kilo niya. Yan. Kaya niya talaba.
Apat.
Oh.
one forty.
one forty.
Ano mo nabili mo, te?
Ang dami!
Puro mga seafoods, no?
Puro mga seafood, liempo, tahong.
Mga trip ng seafoods.
Isang kilo.
Magkano isang kilo?
Malinis yan, di ba?
Sariwa ko na.
Uwi na tayo. Kami na natin nabili.